Ah, mga guys, palakad-lakad po natin si si Mac Mac the Joker ngayon, no? Habang wala pang gawa, so lakad-lakad muna tayo sa Ciudad Adelina. Ayan po. Good morning, madam. Ayan, andito po tayo ngayon. Ah, ito po yung mga pangarap natin bahay, pero hanggang pangarap lang po tayo, wala tayong pera. Ayan, hanggang nga nga. Ayan, pupuntahan po natin yung dalawa na dumidiskarte. Ayan. Makita po natin, pakita natin doon sa mga asawa nila na mga salbahe sila. Ay, hindi po. Joke lang. Yun, nagtatayuan na. Mga takot sa asawa to eh. Ayan o.
Ako na kasi, pag kain ako na malamig, huwag yung damputin yan.
Ayan po. Ayan. Good mo ah, good morning po sa ating inuutangan na tindahan si Inday.
Huwag kang kumagkuha na kanin doon kayo kukuha kanin. Ah, ano?
Ayan po.
Kasi pag tingin ko nga, sa muusok, malamig, huwag kayong damputin yan.
Ayan, shoutout kay Katoto. Dumidiskarte po siya ngayon.
Laki mo, boy, piso ka naman. Nakikita na ng ate ko sa Dubai.
Ah, ayan, ayan po si ano si Buboy Osip, yung katrop tropa namin.
Kaya nga mag kaya nga mag-vlog ka, palitan mo na yung ta, ano mo,
Ayan si Bu
Gago ko na, papa.
bakbuak.
Buboy Osip.
Gago ko na, papanood ako ng ate ko sa ibang bansa.
Oh, ayan oh. Yung mga kamag-anak dito sa ibang bansa, baka naman. Baka meron po tayo diyang kesa. Yung kesa itapon, ibigay na lang po sa amin.
Nako, ibang bansa. Puta na, nagko-comment na nga.
Oh.